Ah, paggawa ng candy, ano bang pangalan ng paggawa ng candy? No?
Yes, sir.
Yan, oh, nagkalat na yan, marumi, tapos i-swipe nila ganun, tapos ibabalik doon sa ano ulit. Konti, sa mak
Hiningan ng update ni Senate Committee on Labor and Employment Vice Chairman Senador Raffy Tulfo ang management ng dugyot na candy factory sa Navotas na kanyang napuntahan at nainspeksyon. Sa isinagawang consultative meeting ni Senador Idol, inilatag ng kanilang pamunuan ang mga pagtutuwid na kanila nang nagawa at mga patuloy pang aaksyonan. Panoorin ang eksena sa Senate hearing.
ah, paggawa ng candy, ano bang pangalan ng paggawa ng candy? Columbia.
Columbia, sir. Columbia.
Sir, you're the owner or the lawyer? Columbia. Okay. Col- Columbia sa inyo, ano po? Um, bagsak sa sanitary practice. Ano pong reaction niyo, sir? Na- Nandun ako eh. Dugyot, dugyot, sir, dugyot.
Uh, uh, Your, Your Honor, Mister Chair, actually, the, the very next day po na uh, du- nag-inspection kayo, we, we did already corrective measures and uh, we- it's still ongoing po.
Ayan, oh. Ayan, oh, temo, yan, oh.
Yes, sir.
Yan, oh, nagkalat na yan, marumi, tapos i-swipe nila ganun, tapos ibabalik doon sa ano ulit. Konti, sa makina. Ayan. Nakita niyo po yan, sir, oh. So, anong ginawa niyo dito, sir? Sa mga candy, sa, sa mga ito.
Uh,
Ayan, oh.
ac- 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 actually, sir, yun yung yung ganung ano po, yun lang yung form niya, yun po yung sinusubo sa machine, pero in, inaayos na po, sir. Ah, dahil na-call niyo na po yung attention namin. So, yung sanitation po ang number one priority ng company ngayon, sir.
Dapat, sir, kasi ang kumakain ng mga candy, karamihan ng mga bata. At alam niyo naman yung mga bata, madali magkasakit po yan.
Yes po, Mister Chair.
Ayan, oh, yan. Tulad yan, oh. Napakadugyot, sir. Tapos may mga ipis-ipis pa nakita yung mga staff ko. Linisin niyo po yung mga makina niyo.
Ac- Actually, Mister Chair, meron na meron kaming dalang mga ah, corrective measure documents na maipapakita na yung mga napansin niyo po, ah, agad-agad pinagawa ni owner ng paraan na ma- maisaayos po.
Tapos magkuha kayo ng mga cleaners, linisin yan. Oh, pakintabin yan.
Yes, m- yes, Mister Chair.
Kasi pag ganun marumi, eh, magnet yan sa mga ipis, sa mga daga, sir. Tapos yung mga bubong niyo, sir, paayos kasi siyempre yung kesame, oh, may daga doon, lulundag yung daga doon sa mix, mixklahan ng candy. Ayun na. Naging sabaw na yung daga, yung dumi ng daga doon sa candy.
Yes po, Mister Chair.
Ano, sir?
Actually, actually, Mister Chair, we are open po to improving our plant and production standards.
Ayusin nyo.
Yun, yun po ang ah, posisyon ng company ngayon, sir.
Okay. Sige. Ah, Dole, di ba kasama kayo sa pag-inspect, ano? Balikan natin. Balikan nyo. Bibigay ko sa inyo yung listahan. Not only those uh, companies na we visited, sana po magbisita rin kayo on your own, motu proprio. Kayo na, kahit hindi ko na kailangan pang sumama, siguro. And then you give me a report. Okay. Um, ano pa ba yung... Ah, buti na. Dito yung T U C P, B M P, Sentro, F, F W, K M U, nagkakaisa. Sino una kong kausapin? T U C P. Ayun. Si Mister Carlos Miguel Nate.
Yes, sir. Good good afternoon. Carlo po from T U C P.
Sir, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon.
Sir, T U, uh, kanina po kayo nakamonitor. Ano pong reaksyon niyo? Ano pong mga suggestion niyo? Ano pong opinion niyo dito sa nangyari sa atin?
Yes, sir. Uh, actually, sir, tinitignan namin yung twenty twenty-two bill nyo po, yung Wage Theft Prevention Act na pinile nyo po. Uh, kaya lang natitira na lang tayong six session days. So, ang T U C P po, no, titignan namin at magfa-file din po kami ng counterpart bill noon sa House of Representatives po pagbalik. Uh, pangalawa po, yung issue dun sa yung piece rate na kailangan at least, uh, uh, at least within the minimum wage or above the minimum wage. Kami po sa T U C P, matagal na namin pinunto na yung minimum wage na meron tayo as kasalukuyan, napaka baba. Kaya yung pinokus natin na kami nagpapasalamat din sa Senado, nakapagpasa po kayo ng one hundred pesos na wage increase. Kami sa House of Representatives, kami yung natagalan. Kailangan naming ipasa within the remaining six session days yung two hundred pesos. Kasi po sa aming pag-aaral po, sa although nasa Metro Manila po tayo, ang Bangsamoro po, ang minimum wage niyan, three hundred sixty-one lang po per day.
Mas matindi.
Mas matindi po, no? At, uh, sa, dito po sa N C R, six hundred forty-five pesos.
Yes.
Pero sa aming computation din, nangingi kami ng tulong sa Ateneo, magkano ba talaga kailangan ng limang membrong pamilya para makakain tatlong beses sa isang araw? Sabi nila, seven hundred pesos. So, ik-, ikaw man ay nasa N C R o nasa Bangsamoro, napakaliit ng ating minimum wage, kaya yun yung nilalayo nating, ah, taasan.
Tapos pa.
Yung pangatlo naman na, uh, Senator, yung tungkol dun sa yung sa bus, very nag, nag-issue rin kami dyan ng statement. Although yun, isa yun sa pinag-aaralan namin, yung sa machine, yung parang G P S system yon eh, na built-in dun sa bus. Sinubukan na yun before dun sa speed limit na para hindi siya tumataas ng sixty o eighty para iwas sa aksidente. Pero very important din sa amin ngayon yung overwork ng mga driver. Napakalaki nung ah, disgrasya kasi na magaganap. Yan man ay nangyari yung sa Solid North o hindi. Doon naman po sa yung sa gender discrimination, buti po ah, nabanggit niyo yun. Ah, yung Pilipinas po is the first country in Asia to ratify yung I L O Convention one ninety against violence and harassment. Ang T U C P po ang unang nag-file ng bill, although sana po maparating din namin po sa opisina nyo na sana makapag-file din po kayo ng counterpart sa Senate. Kami po ay nag-file ng bill na enabling law para dun sa violence and harassment in the workplace. Mm. Doon po sakop na lahat. Hindi kasi dati po hipo lang, sipol lang yung sinasabi nilang violence and harassment. Dito po kahit isang beses lang o paulit-ulit, basta po yan ay nakasakit dun sa ating mga manggagawa, lalo kababaihan, yan po ay forma na ng violence and harassment at dapat patawan po ng matinding ah, penalty.
Mm-hmm.
No? Ah, again po, nagpapasalamat po kami sa opisina niyo po at sana mag-work together pa po tayo dun sa mga legislation, kagaya po ng wage theft prevention nyo at yung amin naman po yung sa violence and harassment para matugunan po natin ito.
Yeah, yung uh, wage theft na bill na pinile ko, nakapending po sa DOLE, hindi po akong, hindi kasi po ako ang, ano, ang uh, chairman. Although ako pong vice, pero siyempre bilang courtesy at respeto po dun sa chairman, pinapabayaan ko siya. But every now and then, nagpa-follow up po kami. Now, ang susunod na uh, magsalita ay yung uh, kayo po, Mister Mark Villena. Taga saan po kayo?
Ah, A L U T U C P po, sir. Associated Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines.
Sige po.
Apo.
Go ahead, sir.
Ah, if I may add, add po, sir, um, tama po yung sabi po nung uh, colleague ko sa T U C P. Ah, mahalaga po ma-address yung wage issue. Kasi ah, not only does it impact on the worker, it also impacts on yung products mismo nung, ah, nung companies. Like, for example, yung, ah, yung sa, kita nyo nga doon sa bus issue natin, di ba? Ah, yung overworked uh, workers na because they're probably catching up to yung yung uh, quotas on, on sa pagdating sa uh, yung rates na kailangan ma-achieve nila. Tapos yung sa construction rates rin, uh, same din yung pakyawan rates. Ang danger kasi doon, may impact yan sa structural safety ng mga produkto ng industriya na yan. So likewise, ganun may impact parati sa ano eh, sa yung public facing aspect ng pag-produce. May kinalaman sa wages. Alam ko po yan dahil kasi napapag-aralan namin yan sa ano eh, na mag-aralin po ako ngayon sa uh, Master of Occupational Health ng U P. So yung it has to do with yung ergonomic aspect niyan na kailangan i-fit mo yung yung kumbaga yung environment ng worker dapat ay, na, ayos, ah, ayos ang lahat para makapag-produce ng tama. And kasama nga doon yung, yung ibang issue na yan, kung systemic mo i-approach eh. So wages really has to do with yung napoproduce ng mismong ah, industries na yan. And it has an impact on the public. Yun po, sir.
Okay, thank you, sir. Thank you. Um, ngayon naman yung K M U. Ito ba? K M U, ang pangalan niyo po, sir?
Ako po si uh, Elmer Cabong Labog.
Go ahead po, sir.
Ako po ang chairperson ng uh, K M U at uh, nais ko ipahayag ang aking paghanga na di pa tapos ang election ay nag, nagpatawag na kayo ng hearing at uh, <laughs>
Hindi po ako election, re-electionist po, sir, ha?
alam ko, I mean, uh, sa, sa gitna na napaka busy na schedules, meron tayong ganitong significant na pag-uusap, no? Kaya ako mismo ho, nag-volunteer na pumunta kasi uh, mahalaga po yung mga batas na inyong uh, ihahain sa susunod na mga sessions. Uh, ako po ay isang working student nung panahon pa ng martial law, no? At uh, ako ay nagtrabaho sa Manila Hilton. Ang natatandaan ko lang pong uh, job classifications, regular, probationary, at uh, extras. Ito po yung ano eh, ang extras noon ay katumbas ng casuals ngayon, no?
Mm-hmm.
Uh, at uh, may contractuals na rin, no? May ka-, uh, casuals ay sa gobyerno. Fast forward, nung nineteen eighty-nine, may dalawang salot na batas doon ay pinasa, no?
Ano po yun?
Salot talaga, no? nineteen eighty-nine, ito yung R A six seven two seven, uh, na nagtatakda ng regionalization of wages. Kaya nga po, since then, ay uh, atado na yung, yung uh, ating sahod, no? Habang lumalayo ka sa Metro Manila, mas pababa ng pababa yung antas ng sahod. Nabanggit nga yung uh, B A R M, ano, na siyang pinakamababa, no? Na three six one. And yet, uh, yung cost of living po ngayon halos nagpapang-abot na.
Parehas.
No? In fact, in other regions, mas mataas po yung, uh, ironically, ang B A R M, mas mataas ang kanyang cost of living kasi nga ang petrolyo ay inaangkat at alam po naman natin kapag ang, ang uh, gasolina, crude at petrolyo ang nagalaw on a weekly basis, eh talagang uh, may, may uh, cascading effect yan, no? Tapos yung kakambal po ng R A six seven two seven, itong uh, popular na Herrera Law, no? Uh, six seven one five. Ito po yung nagtatakda, mother law ito ng contractualization eh. And I'm sorry to say na yung gobyerno mismo ang uh, siyang uh, isa sa mga mayor na nagtatakda ng contractual na paggawa. Mapapansin nyo kanina yung uh, sinabi nga ni Madam Ocampo na out of the one thousand two hundred inspectors, seven hundred are regular, and yet five hundred are J Os, no? May isa pang ano eh, may isa pang uh, category ng ng contractual workers na na talagang Marami sa sa gobyerno ngayon. Ngayon, ang isang, kung napapansin po nyo, ano, anong tendency pag merong regionalized wage setup? Ang mangyayari po diyan, dadagsa po sa city centers yung maraming provincial workers. And so it, this adds up to the massive traffic uh, situation, no?
It's been happening po for a long time.
Sa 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 Metro Manila ngayon. So
Kaya, kaya po, if I may interrupt, yeah, marami na po akong naengkwentro na mga manggagawa na interview ko, galing sila ng Cebu, Bacolod, iba't ibang probinsya.
mm,
Nagsapa lang sa Maynila kasi mas malaki daw ang sweldo sa Maynila. Eh samantalang kung alisin natin regionalization sa sinasabi ninyo, pantay-pantay, eh di na kailangan mag-migrate, pumunta ng papunta Manila yung mga workers.
yeah, hindi na po magma-migrate. So yun po ang maraming uh, uh, cases ngayon, ano. Ang gusto ko lang po sanang uh, bigyan niyo ng uh, ng pagdidiin, uh, Your Honor, yung yung agri-workers, isa po ito sa napaka-exploited uh, sector ng ating society kasi ang pinakamarami pong workforce natin nasa probinsya.
Mm-hmm.
At uh, yan po yung mga ginagamit na yun, nabanggit nyo na kanina na pumupunta rito, tapos quota workers, ano. Uh, maganda yung discussion kasi nabanggit nyo yung working hours. Ang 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 very origin ng labor code ay yung paglaban sa eight oras na paggawa. Kaya nga dati nagtatrabaho ng fourteen hanggang dalawampu oras bawat or, araw. Kaya nagkaroon ng uh, ng uh, laban sa Haymarket Square uh, na tinatawag na Haymarket Square Massacre, and ito ang nagsilang na eight-hour labor law, no? Pero ngayon uh, sa ating bayan, uh, as as you've uh, stated, nagtatrabaho ng mahigit eight oras, no?
Mm-hmm.
thirteen, fourteen, sixteen. Yung nabanggit ho niyo yung mga Jaguars, ano? Kalakaran na ho yung twelve oras na walang bayad yung yung beyond eight hours.
Four.
Napaka-exploitative po yung yung uh, ganyang kalagayan, no? Tapos may nabanggit kanina na kapag hindi naabot yung quota, walang sweldo.
Mm-hmm.
Ano ibig sabihin? Hindi mo pakakainin yung manggagawa at ng kanyang pamilya dahil hindi lang hindi lang uh, naabot yung quota. This is very inhuman, no? It's unjust, no? Hindi makatarungan at hindi yan maka, makatwiran. So, ang isa pang new breed of workers na nais kong i-underscore, itong platform workers. So, uh, hindi ho yan, uh, wala, dinideny po ng mga kumpanya yung uh, existence of employer-employee relations. Kaya sana ho ma, ma, ma-research po nyo yung nagaganap na, na yan. Tapos ang isang problema ho ngayon, Senator, yung hindi sila like construction workers, sila po ay biktima ng mataas na heat index, no? Wala pong protection yan sa nagbabagang uh, araw, no? At uh, talagang maganda na banggit niyo yung, yung construction workers, no? So what are our calls? So na meron kami deep study na ang kailangan talaga na isang pamilyang may limang miyembro, one thousand two hundred, and we can we can uh, you know buttress this uh, this statement. Marami kaming research hinggil dito. At uh, pending naman sa Congress dito sa uh, Senate, yung one hundred ang naipasa na nyo, sa lower house two hundred, and I hope magkaroon ng immediate actions dito. And then yung uh, ibasura na dapat itong salot na dalawang batas eh. Talagang matindi yung impact nito sa workers, yung regionalized world wage setup at saka yung Herrera Law.
That, that has to be studied. Kaya nga po nandito tayo ngayon, mabuti nga na-raise niyo po yan. Yeah, th- that is my, my next uh, assignment to myself.
Tapos yung third nga ho, Your Honor, yung respect sa freedom of association. Alam po nyo, uh, magkikita na naman tayo sa sa I L C, no? Uh, just like last year. Eh, nakasalang po ang Pilipinas dito sa Committee on the Application of Standards. Kapag hindi niya natupad yung respect sa F O A, eh masasalang niya siya for the third time. At ba, nasa Pilipinas pa rin yung tinatawag na R T U C violation of uh, index. Uh, ibig sabihin ho nito, itong countries violative of international conventions for the end time. Uh, gusto ko lang po magbigay na ilang comments dun sa ilang uh, na-discuss na nyo. Uh, yung drivers po nyo, for your inform uh, drivers natin ng buses, no?
Mhm.
For your information, massive po ang recruitment ngayon ng, ng European countries at malaki ang binibigay sa kanilang pasahod. Yan ang problema kung bakit merong shortage po tayo ng drivers sa bus industry ngayon. In one week's time po, nakakaalis ang mga drivers, lalo na sa mga kilalang bus companies, sa mga uh, sa Sweden, no? And uh, also Norway. Kaya may shortage and therefore ang tendency, papatatrabahuhin nila yung hindi replace the drivers ng more than six hours or eight hours. And so this causes accidents in many cases, no? So yun lang po siguro. Yung uh, idagdag ko na po, Senator, wage theft, wala akong batas niyan dito sa atin.
Kaya,
Uh, at uh, malaki ho ang penalty niyan sa ibang bansa. May natulungan po kaming dalawang kumpanya sa sa U S, no? Isang pula yung pula yung pulang restaurant, kaso nila wage theft, at sa manukan, malaki po ang ang back wages na natanggap ng mga manggagawa. So I hope uh, bigyan niyo po ng uh, matinding attention yung wage theft uh, bill na yan para naman magkaroon ng penalty yung mga uh, kumpanya.
good.
So yun, uh, siguro yung mga penalty kasi marami pa rin hong violations sa non-implementation ng wage uh, na wage uh, ano, no, levels, tapos yung thirteen month pay, S S S <laughs> violations.
Okay. Sige po.
Hanggang ngayon po napakarami. Ang tindi, ginagamit po na panegosyo yung ano eh, naipon na pera ng mga manggagawa.
Pa, pat, pati pag-ibig.
So yun po, uh, yun lang po siguro, Mister Chair. At uh,